So itong third floor, ma'am, up to sixteenth floor po, may mga nakatira na po dyan.
Ah, okay.
So yung higher floor po, mga two months pa po siya malilipatan.
Okay.
So yung ground floor and second floor po natin is commercial units po siya.
Mm-mm.
Pero as of now po, wala pa po siyang price or hindi pa natin alam kung for rent siya or for sale. So yung project po natin na to, wala po siyang amenities, commercial lang po talaga siya.
Mm-mm.
So one hundred percent pure residential and sa baba po, commercial lang po.
Mm.
So ipapakita ko po sa inyo, ma'am, yung studio unit tsaka yung one bedroom unit na may gamit na po.
Ah, sige. Para may idea.
Yes po. So ito po yung thirteen square meters po na studio unit.
Thank you. Ah, okay.
So, pasok po. Sige po.
Ah, yeah.
So may free aircon na po, free window blinds, tapos may granite countertop na rin po. Pero yung ref tsaka microwave hindi kasama. Tsaka yung shelves. And then, yun, gamit nyo na lang po yung kulang, malilipatan nyo po siya kagad.
Oo.
So ito po yung kanyang bathroom. Pero may door po ito ah. So sa actual may door po yan.
Oo.
Halos uh, plastic P V C po siya. So high ceiling naman po siya and then meron na rin po siyang exhaust papunta po doon sa labas ng unit.
Mm-mm.
Yan.
Pero halimbawa, kung pwede ba dito magluto, di ba?
Yes po, uh, yung iba po induction cooker po, tapos yes po.
Da, yung mali, parang single pa lang ano. Pero may ano ready yung, ano ba yung parang, oo.
Yung exhaust po, uh, depende po kung palalagyan niyo po kasi connecting po yung sa bathroom tsaka ito po.
Ah, ready na pala yun.
Out po yan doon sa unit. Yes, so nasa sa inyo po kung palalagyan po natin ng exhaust dito, own expense nyo na po, i-connecta lang po doon.
Ah, okay.
So pwede po yun.